O, ano meron dyan? Pinagtutulungan nyo yan.
Siyempre. Magaling na yan. fifty fifty.
Anong sira?
Okay na, okay na, okay.
Umusok? Saan banda? Umusok?
Dito?
Nakaw, kabago-bago pa ata to.
Oo nga eh. Nadali ako.
Dito, doon na.
Eh, kaya ba, ba siya ano, no? Nagbablog? Si J M J?
Oo, ako yun. Mm, lagay mo na doon. Doon, doon muna. Ata, mga I C U yan, di E C U. <laughs> Yan.
Tayo tayo dyan, pag E C U.
Magkano lang, pre?
Mm.
Si, ano lang? seven hundred forty-five.
Yan, ito yung tumawag sa akin si Sir kanina. At uh, nagkabit siya ng A B na remote. At uh, sa A B remote kasi meron tayo doon na positive, negative.
Ito yung kapulong yung ano ko.
Saka yung common na ano, saka yung ano,
Yung, di, na, di ko na ito inano eh. So, na ano ako sa ano, nag, yung common kasi at saka yung positive, nasama ko eh.
nasama mo yung common sa positive, umusok.
Oo. Tragis na yun.
Hmm. Ito yung ni-install ni Sir. Kaso ano, mali yata yung pagkaka-install. Kaya yun, nadali. I-check mo nga yung ano niya, yung kwan.
Sa ano, mini driving light yun. Yan, ito yung kinabit ko kanina. Ang ma, ano, nano ko pala yung common saka yung ano, positive, nasama ko.
Mm. Kasi yung kill switch nito mga sir, ito mga sir, kasama po yan sa E C U. Meron din ako na-encounter nito na wala siyang check engine, walang check engine.
Hmm.
Kaso ayaw mag-push start. Ayaw mag-push start yun. Walang check engine.
Nung umusok, hinugot ko na lang dito para ano.
Kaso i-check natin to kung may umusok dito.
O, dito nga, umusok banda eh.
Malakas yung usok.
Kunti lang naman.
Sige, i-check natin.
Yeah.
Kaya pa manonood ako kasi may motor din ako eh.
Ilagay mo muna yung battery.
At least pag ano, dito ako nagpaayos.
Huwag mo na ilalagay yung ano. Huwag mo na ilalagay yung wire.
Panood lang ako ng panood dito eh. Kaso nagkamali pa ng wiring eh. Putang ina.
Naku. Naamoy ko yung <laughs> naamoy ko yung sunog ng E C U mo.
Easy yun, no?
Oo.
I C U ah.
Naamoy ko yung sunog ng E C U.
Mura pa lang, mura pa lang naman yan.
Ah, maraming ano yan.
Ano na lang.
Sa battery?
Uh, dito na lang. Rekta ka na lang dito. Tanggalin mo na lang to. Rekta ka na lang.
Ang ina, nadali ako sa ganyan kayop na.
Kasi naamoy ko yung uh, sunog ng E C U. Iba yung ano.
Amoy nga.
Iba yung amoy ng ano, E C U pag nasunog.
Amoy melon.
Amoy milyon yung
Ayan, nilipat muna natin kasi mainit doon sa pwesto natin dahil hindi natin maipasok sa loob dahil uh, marami pa yung ating ginagawa or marami pa nakapila doon. Ayan. Uh, na ano, ma maamoy nyo naman yung sunog na ano, parang sunog na epoxy. Yan yan yung ano, yung amoy nito pag nasunog yung E C U niya. Kaya bubuksan muna natin yung headlight niya para makita natin. Huwag na tayong ano, uh, mag-troubleshoot pa doon sa battery niya. Kasi sa amoy pa lang ng ano, ng motor, amoy E C U na nasunog na epoxy. Kaya kakalas na natin yan. At uh, si Kapulong yung ano,
Mura pagkabili ko, napamura nga ako nito.
si Kapulong yung gagawa, magkakalas para ma-check natin.
Ha? Baka yung nag, ano niyan, hindi ko pa nabuksan yan dyan eh.
Ano, lumabali na pala to.
Ito, ito, eh, E C U niyan.
Hmm, ito.
Kinis pa ng clearings mo. Wala man lang ano, wala man lang uh, kagas-gas-gas-gas.
Hindi ko pa nabuksan yan eh.
Oh. Puro, pero bali na to.
Dito lang binuksan ko yung inayos ko yung ano, charger.
Sunog na.
Ah, amoy sunog no.
Amoy sunog.
Hmm.
May milon. Yan pala yung E C U niya.
Mm. nine seven yung presyo niyan.
Naku po. Parang E C U. nine seven pala talaga.
Kaya tumawag nga ako kanina, iling-iling na. Baka maiiyak na ako eh.
Tapos nakataob yung ano, relay mo. Ito, yan. Delikado rin to. Pag na maghugas ka, nababad yan, pasok
Oh, yun na yun pag ano, pagbili ko eh.
Dapat siya nakataob.
yung tubig dyan.
Tingala eh.
Isa rin yan sa,
Para saan yan, boss?
Sa mini driving light, mini driving.
sa mini driving light.
Pagbili ko, ganyan na yan, naka-wiring na eh.
Eh kasi pinakialaman na nila, oh, yung puro tap na.
Tapos ito, ito yung mga delikado. Ayan, naiipit dito. Yan, delikado yan.
Oo.
Kaya yan, ginagawa ko dyan, naglalagay ko ng hose. Pinapasok ko yan dito hanggang doon sa dulo para di masugatan yung wire.
Sana wire lang.
Parang bumili ng ano.
Hmm. Diyan, makikita natin yan. Pero sa ano, sa sa amoy pa lang ng ng E C U mo, sunog talaga.
Hmm. Wala na.
Yan, kaya ingat-ingat kayo mga sir sa ano, sa pag-i-install ng mga wiring ninyo.
Ganyan pa naman ang motor. Meron palang
Kaya masakit sa bulsa talaga yan.
Puputik sa liwan, puputik galit.
Amoy na amoy yung sunog na ano.
Hmm.
Ano?
Umusok nga nila, inuusok yung ano.
Nasaan na yan sa, sa likod. Makikita natin sa likod dyan.
Ay, nga, amoy na nga.
Dito sa likod.
Ah. Yung parang amoy, yung sunog na epoxy.
Mm.
Tapos ano,
Nalusaw yung ano niyan, yung parang silicone.
hmm, pumutok yan. Kasi meron din kami na-encounter eh. Na-encounter. Meron din siya mga naka-install ng wire. Pero, ano, hindi napansin ng kwan dito, ni Kapulong. Pag-angat niya, dumikit. Yung ano, wire, dumikit. So, dyan nasunog.
Tang.
Pwede kami yung last touch, obligado, kami magbabayad.
<laughs>
Yung mga hindi mo inaasahan.
Ay, yung click na ano, orange.
Tax to experience.
Oo.
Panood ko yun eh.
Oh. Tapos ano, si Kulot din.
Panood yung panood na ano, delikado yung ano, I C U.
Naglinis lang ng throttle body.
Dapat iningatan ng I C U.
Throttle body lang, ang layo ng kinalaman ng E C U.
Pag minamalas ko talaga.
Nahug-, nahugot niya lang yung ano, yung throttle body. Siyempre, hugutin mo talaga yun, tatanggalin mo eh. Nasunog yung ano, nag-check engine na ng pagbalik. Kaya ganito kaka-, kaka-, ano, kasensitive tong si Click.
Yung, yung palang pas, pamasilan dyan.
Mm.
Yan ang utak niya eh.
Yan yung pinakapuso.
Ay boss, sana wire lang. Wire lang yan?
<laughs> Sa'yo, malaki din magagastos mo, motor mo. <laughs>
Ganun din sa'yo?
Ano eh, panggilid eh. Mahilig sa racing-racing eh.
Eh, kasi kami pangkarera eh. Panghanap buhay yan eh.
Amoy na amoy.
Kaya na yan.
Caloocan lang yung I C U niyan, no?
Hmm?
Caloocan talaga mabili.
Hmm.
Ano yan? Dalawa yung busing. Yung ano, dalawa.
Yung.
Yung ano nito. Sa'yo mo magkaparehas ba? Ay, yung ano niya, yung kasama.
Yung Click one fifty yun, na game changer.
Ah, one fifty.
Yung sa mga ano na lang, yung mga na-impound na ano.
Kapag bibili ka ng ano, pag bibili ka ng, hindi na, hindi na.
Pag ganyan, hindi na kailangan receiver, no?
Kahit second hand, pwede kang bumili ng ganyan, pero bago kayo magkabayaran, ano muna, testing muna.
Hindi na pala.
Pwede mo doon sa ano. Okay, ayan, buksan na natin. Charan!
One, two, three.
<laughs> Ayan.
Shout out.
Nangitim na.
Makikita ko mamaya ito, panoorin ko yan.
Oh,
Hmm, sunog.
Oo. Makita mo sir dapat. Ayan, sunog na nga.
Ayan, nasunog.
Sunog.
Pumutok.
Sunog ang pera ngayon.
oh next. <laughs>
Hmm.
Next na, next.
Sa amoy pa lang, baho.
Nangangamoy na.
Ayan, kaya paglapit ko pa lang doon kanina sa ano, sa motor ni sir, naamoy ko talaga yung ano, yung amoy sunog talaga ng E C U.
Amoy ano, parang battery.
Ganito kasensitive to mga sir.
Ito lang pala. Ito yung talaga pala yung papalitan yan.
Mali ka ng wiring, matik, ito lagi ang aapektuhin. Puro sisirain. nine seven to, depende sa store. Sa ibang store may mura. Meron ding mahal sa ibang store to. Nasa ibang iba, nasa ano eh.
Original pa yan.
Nasa sampu. Mm, yung iba, nine seven.
Pag Honda kaya magkano yan, boss? Pag sa Honda mismo?
nine seven.
nine seven.
Oh. So, oo, kasi yung iba, may patong na rin.
So pag sa ibang store lang, mga sampu. three hundred lang mahal. Honda ka na lang.
Oo.
Sa Honda ka na lang para sigurado.
Sa Triumph ka.
Hmm. Kaso, linggo, linggo ngayon.
Baka baka mayroon si Busing.
Oo.
Tawagan mo kasi si ano, Mototox.
<laughs> Baka mayroon siya.
Baka meron siyang, hindi, sabi sa akin meron siyang stock eh. Ayan, palit niya mga sir.
Ano siya? Ito lang natira yung
Pero bago natin i-install yung bago nating ano, bibilin, i-ayusin mo natin yung wire.
Wiring.
Tapos yung nilagay ni sir na, na E V.
Talaga ball-ball na yan ah.
Yan, yung ito, nabili ni sir, ganito na daw yung naka-install dito. Ito, mali ito.
Ito kasi yun eh.
Mali yan.
Magkano labor na nun, boss?
Nang,
Lahat-lahat labor.
yung labor natin, ay napakamahal.
Oo.